Kahit nga sinabi na sa akin ni Yums kagabi na hindi nga siya papasok, ay nagbaka sakali pa rin ako para gisingin siya dahil baka nga kako okay na ang pakiramdam niya. Suka nga kasi siya ng suka kagabi at baka nga kako nabalis lamang o kaya ay naparami lamang ng kain. Kaya nga sa mga estudyante ko ay si A B M lamang ang papasok dahil nga si grade seven pag uwi nga kahapon ay masama na naman ang pakiramdam. Ay mahirap din naman piliting pumasok dahil sabi nga niya sa akin kahapon nung pumasok siya ay balak na nga daw niyang magpasundo. Ay maigi na lang daw talaga at nakauwi pa nga siya na maayos dahil kahapon nga ay hilong-hilo na nga daw siya. Ay sa totoo lang ay nahihiya na nga ako sa guro ni grade seven dahil mas lamang pa nga ang kanyang absent kaysa nga sa kanyang ipinapasok. Si grade seven naman kahit yan ay absent basta't okay ang kanyang pakiramdam ay nagsusulat naman niya ng lecture sa kanyang notebook at tumitigil lamang siya kapag hindi na niya kaya. At si criminology nga ay wala ding pasok dahil katatapos nga lang ng kanilang midterm at sa December five pa nga ang kanilang balik. At eto na nga, papasok na nga si A B M at ihatid na nga ni Criminology. At nasama pa nga sa video si grade seven at medyo okay-okay pa nga ang kanyang pakiramdam dyan at wala pa nga nangyayaring iyakan. At tuwing ihahatid nga ni Criminology ang kanyang kapatid ay lagi na lamang niyang nakasahod. Sabi ko nga sa kanya ay hindi ako A T M machine. Mas lalo namang wala akong milyones sa bangko. Charing. At pag-alis naman nila ay nagwalis-walis nga muna ako dito sa may aming harapan. Maglalaba nga kasi ako ng mga kumot, pati na nga ng mga punda, pati na nga ng mga tuwalya. Ito nga ay ibinabad ko sa pinagkusutan ko ng puting damit kahapon. Nanghinayang nga kasi ako sa pinaglabahan ko ng puti kahapon dahil bukod nga sa malinis na ay mabula pa. Kaya naman binabad ko tong aming mga maruruming kumot, pero sa totoo lang ito ang pinakaayaw na ayaw kong lalabhan bukod nga sa mga pantalong maong dahil ito nga ay mabibigat na at malalaki pa. At pagkatapos ko namang maglaba, ito na yata ang aking pinakapahinga, ang mag-reply sa mga nag-i-inquire nga o sa mga nagtatanong ng mga alahas. Ang sabi ko nga, iniisip nyo lang na paupo-upo lang ako at nagse-cellphone, pero hindi nyo alam habang nakaupo ako at nagse-cellphone ay nagkatrabaho pa rin. At pagkatapos ko namang ma-replyan yung mga nag-i-inquire nga sa alahas, ay lumabas naman ako para naman bumili na aming ulam. Hindi na nga ako nakapagluto at sabi ko nga ibibili na lamang kami ng ulam sa may kanto. Bago nga kami kumain dyan, ipinapaligo ko na nga si grade seven dahil sabi ko nga pagkakain, ipapainumin ko nga ng gamot. At habang kumakain nga ako dyan, ay iniisip ko nga kung bakit nga pabalik-balik yung lagnat ni grade seven. Sabi ko nga sa kanya ay meron kaming pupuntahan pagkatapos namin kumain. At ewan ko kung naniniwala kayo sa mga ganito, pero ako bago ako magpa-check up ng anak ay talaga namang dinadala ko muna sa mga ganito. Pero nung time na dadalhin ko na nga si grade seven sa manghihilot ay buti na lang talaga paglabas namin ay nakasalubong ko na nga. Dali-dali ko na nga tinawag at sabi ko nga ay hagurin nga si grade seven tsaka nga tawasin. At habang hinahagod nga si grade seven ay panay nga ang iyak. Yun lang, salamat.